Na-encounter ko itong tungkol sa Book of Mormon, napaisip ako rito.
Oo.
Napakaganda. Alam mo, pag-usapan natin to, saglit lang ito, pero napakaganda. Panoorin natin.
Did you know it took 7 years for 47 scholars, theologians and clergymen to translate the King James Bible from Hebrew and Greek into English? It took 12 years for J.R.R. Tolkien to write the Lord of the Rings trilogy. The first volume of Harry Potter took J.K. Rowling 6 years to write. Les Miserables by Victor Hugo took 12 years, yet in the year 1830, and without any computers and no libraries nearby, the Book of Mormon took approximately 90 calendar days or 65 working days to complete, one pass to translate, and it was done. All this by a 23-year-old, uneducated Joseph Smith. How many formally educated 23-year-olds do you know that could create a similar book in just 3 months? But most significant is the spiritual convincing power and the clarity of the doctrine and principles it teaches to help bring you closer to Jesus Christ. Millions can bear this testimony that the book does this extraordinarily well. The true test lies in opening the book and asking God for yourself if it is true.
The true test lies upon that book, opening of that book, and asking God about its truthfulness.
Oo. Grabe ang Book of Mormon. Nagawa, natapos ang translation nito, no, from Reformed Egyptian. Isang tao lang nag-translate, si Joseph Smith.
65 working days.
Isa lang. 3 months, 90 days. No?
65 working days. Samantalang yung 47 scholars, clergymen, theologians, yung mga nag-aral ng theology,
Ang tindi. <laughs> Oo. Na nag-translate ng Hebrew Bible to English version.
na i-translate nila for 7 years.
Seven years.
47 pa yan ha. Si Harry Potter, 6 years.
No? Harry Potter, no? 6 years.
Si Les Miserables, 12 years.
Grabe, no?
Si Joseph Smith, 3 months. To be exact, 65 working days lang. Paano mo maisulat ang Book of Mormon na ganon kaganda at ganon na hindi nagko-contradict yung kanyang mga stories sa loob?
<laughs> Oo.
Kung kinopya yan sa Biblia, paano nagawa ng 23-year-old na bata yan?
Diba?
Eh, nung 23 years old, naghuhukay pa kami ng buhangin eh. <laughs> Nanonood pa kami ng Ghost Fighter eh.
I don't think I could have done such a book. Ano? I could have written such a book.
Kahit ngayon eh, wala nga makagawa niyan.
Grabe, no?
Ang power ng Book of Mormon lies upon opening the book.
Ang marami sa inyo na mga nagtutuligsa sa amin,
Panay lang pukol ng pukol ninyo na, ay, nagpaniwala kayo kay Joseph Smith, ang Book of Mormon, dinagdag nyo yan, sa demonyo yan.
nakakaawa daw tayo dahil nakinig daw tayo kay Joseph Smith.
Grabe.
Hindi tayo lang nakinig sa kanya, pinagdasal namin yan.
Sinaliksik at pinagdasal namin yan, pinander namin yan.
Kung totoo ang aklat ni Mormon, ganito yan ang promise dyan ha. Sa Moroni chapter 10 verse 4 to 5, when ye have received these things, I exhort you to ask God if these things are not true. If you do it with real intent, and I quote, you will receive this by the power of the Holy Ghost. And by the power of the Holy Ghost, ye shall know the truth of all things.
Of all things.
Sino ang magsulat ng ganyang klaseng advice?
Diba?
Kung galing sa demonyo yan, hindi ia-advise ng demonyong tanungin mo ang Diyos <laughs> dahil takot sa Diyos yan.
Na magdasal. Grabe naman.
Bihira ka ng demonyo yan.
Alam mo, naintindihan ko rin itong mga nanunuligsa sa atin at nagsasabing sa demonyo daw tayo, nagpaloko daw tayo kay Joseph Smith, ang Book of Mormon daw, hindi daw totoo yan kasi dinagdag lang daw sa Bible. Buksan niyo muna! Ano sabi daw kanina?
It lies upon opening the book.
The truth of it.
That's right, and ask God.
Eh paano kasi hindi niyo binubuksan?
Hindi niya binubot, takot kayo eh.
Basahin ninyo.
Kasi daw sa Diablo daw galing, kaya huwag na nang buksan. Wala na akong oras dyan para buksan yan. Wala ka talaga makukuha.
Alam mo, may kilala nga ako sa Book of Mormon, kwento eh. Si Korihor. Alam mo tinuturo niya, puro sa demonyo yung tinuturo niya doon.
Pag-usapan natin yan. <laughs>
Basahin niyo, nasa Alma yan.
Alma 30.
Oh.
Doon yun kwento ni Korihor. Doon yun nalaman na kaya nga siya naging pipi dahil akala niya totoo yung sinasabi niya.
Oo.
Akala niya messenger.
Hinamon pa niya si Prophet Alma.
Sige nga, kung totoong Diyos yan.
Sige nga, totoo Diyos mo.
Maging pipi ako. O, naging pipi nga ako.
Ayun.
Baka makakita niya.
Na-struck down siya.
Struck down. Matay siya. Alam niyo mga nagtutuligsa sa amin sa Book of Mormon ha, tingnan niyo na maigi yan. I-compare niyo sa Bible, hindi yan pamalit sa Bible, pero tutulungan niya ang Bible para hindi natin yan pag-awayan. Maraming pinaliwanag ang Book of Mormon na hindi pinaliwanag sa Biblia.
That's right.
Sasabihin niyo, dinagdag yan sa Biblia? Sinasabi nila na kinopy lang daw natin.
Kaya nga eh.
Ang New Testament, kung hindi na-convert si Paul from Saul, wala.
Oh, isa pa yan.
Ubos ang New Testament mo.
Tingnan mo kung na-late si Paul. <laughs> O kaya wala si Paul, di dumating.
Hindi dumating si Paul.
Oh, wala kang New Testament ngayon.
Wala ka New Testament. Sino matitira mo? Si Mark, si Mark, si James.
Ayan, si Mark, si James.
Si John.
Sino lang? Si John. Yun lang.
Oh.
Yun lang ang matitira, si Peter.
Grabe itong mga ito.
Kung hindi nakolekta sa 4th century ang Bible na iilang aklat, wala kang masasabing kompletong libro. Hindi mo naman masabing kompleto yan dahil kinolekta lang yan ng 4th century.
Sobrang daming aklat na hindi available nung time na yun dahil nagpulasan ang mga tao dahil sa persecution ng Roman sa mga Christians. Naintindihan nyo ba yan?
Nasaan ang book ni Stephen?
Ano ba yan?
Nasaan ang book ni Philip? Hindi, wala ba silang libro? Mga apostles yan eh. Hindi sila nautusan. Ayan ang hula ninyo. Hindi sila inutusan. Bakit? Dahil wala kayo nakikita. Inutusan din yan. Hindi nyo lang nakuha yung libro.
Kuya, ano lang yan? Sa New Testament lang yan. Sa ano lang ni sa linya lang yan ni Judah.
Exactly.
Ay yung iba pang yung 10 pang tribo ni Israel. Imposibleng walang record yung mga yan.
Nasaan na yung mga sinasabi natin na nawawalang aklat?
Oo.
Banggitin nga natin.
Nako, dami.
Tingnan mo lost books.
No, tingnan natin ha.
Ito yung mga lost books ha, para sa mga nagsasabing kompleto Biblia. Ito para sa inyo ito.
Oh, ayan. Una, oh, Book of the Wars of the Lord.
Saan niya nakahanap? Numbers 21:14. Wherefore it is said in the book of the... Tingnan mo, oh, wherefore it is said in the book of the wars of the Lord, what he did in the brooks of Arnon.
In the Book of the Wars of the Lord. In the Brooks.
O nasaan na yung aklat na yan? Sunod.
Sunod, Book of Jasher. Nasa Joshua.
Nasa Joshua chapter 10 verse 13.
And the sun stood still, and the moon stayed until the people had avenged themselves upon their enemies. Is not this written in the book of Jasher? So the sun stood still in the midst of heaven and hasted not to go down about a whole day.
Dalawa pa lang yan ha, na binibigay namin scripture ha, yung nagsasabing sapat na ang Biblia, kompleto na yan. Nasaan ang Book of Jasher? Pakisagot nga please.
The book of the Acts of Solomon.
The books of the Acts of Solomon, it is found in 1 Kings chapter 11 verse 41.
First King.
And the rest of the Acts of Solomon and all that he did and his wisdom, are they not written in the book of the Acts of Solomon? Where is the Act of Solomon?
Grabe.
Tatlo pa lang yan ha.
<laughs>
Ano, tuloy pa ba natin?
Last na siguro. Ang dami nito eh.
No, last na. Marami yan. Isa pa.
Oo.
Oh.
Book of Samuel the Seer. Book of Samuel the Seer.
It is found in 1 Chronicles chapter 29:29.
Ayan. Chronicles. Now the acts of David the king, first and last, behold, they are written in the book of Samuel the Seer, and in the book of Nathan the prophet, and in the book of Gad the Seer.
Oh, meron pa isa pa doon.
Doon sa Book of <laughs> Samuel, meron pang dalawa pa doon.
Oh, 5 na. 6 pala.
Ano ba iyan?
Tapos sasabihin nyo sa amin, ang Book of Mormon dinagdag ni Joseph Smith. Ang Book of Mormon ay hindi galing sa Kingdom of Judah. Galing yan sa lumang Amerika, which is sa tao ni Lehi, the prophet, noong 600 BC, coming out from Jerusalem.
That's right. Yes. Pero, however, parte pa rin siya ng 12 tribes of Israel dahil si Joseph na ibinenta sa Egypt, di ba?
Exactly. That's right.
Si Joseph ay may dalawang anak na si Manasseh at si Ephraim.
Ephraim.
Ngayon, si Book of Mormon ay nasa linya ni Ephraim na kung saan nagpatuloy ang seed at yung blessing na pangako kay Abraham dahil hindi pwedeng maputol yan.
That's right.
Dahil sa faith ni Abraham.
Yan. Sa Ezekiel, mahahanap yan. Chapter 37, verse 19. The stick of Judah and the stick of Joseph. Stick of Judah, saan yun? Bible.
Bible. Kasi, oo, sa Middle East, ayan.
Kasi galing sa Kingdom of Judah. The stick of Joseph, sino yan?
Oh, yun ang hindi nyo alam. Eh kami alam namin eh.
Book of Mormon yun. Kasi nga, nasa linya ni Joseph galing yun.
Oh. And in these two sticks, dalawang tungkod na ito shall serve as companions. Di ba?
Tinatanggalan niyo ng kasama ang Bible eh. Ang stick of Judah, tinatanggalan mo ng companion eh. Yun ang Book of Mormon na sinasabi doon na companion niya na magpapatunay sa bawat isa.
That's right.
Tapos sasabihin niyo, kompleto ng Bible, sasabihin niyo pa na hindi na kailangan pa ng iba pang aklat, teksto.
Aba, inang! Sabi ng Batanggenyo, ay, inang! Sabi. Bakit Kuya Jack? Kasi nga, wala silang pagkukunan ng sagot kundi Bible lang.
Sabihin sa inyo ng pastor, huwag niyo nang paniwalaan yung mga lost books na yan kasi ang mahalaga may Bible tayo, kompleto na yan.
Oo.
Lahat ng binabasa natin sa scriptures at sa banal na kasulatan ay patungo sa kahalagahan ng mission ni Jesus Christ at tungkol sa kay Jesus Christ.
Oo. Ngayon, bakit mo sasabihin sa demonyo yung aklat ni Mormon, eh hindi mo pa nababasa? Ngayon, pag nabasa mo, ay, tungkol pala ito kay Jesus Christ. Akala ko tungkol kay Mormon at kay Joseph Smith eh.
Mas marami pang binanggit ang pangalan ni Jesus Christ sa Book of Mormon kaysa sa New Testament at sa Old Testament.
Yes.
4,000 times binanggit sa Book of Mormon. Paano mo masabing sa demonyo yan? Kakatihin demonyo dyan, sa totoo lang. <laughs> Marinig ka lang isang beses yung demonyo, marinig ang pangalan ni Jesus, kakatihin yun eh.
Kahit isang beses lang eh.
Dahil isang beses lang, 4,000 times, hindi ba nasunog yun? <laughs>
Inang ko po. Humigit kumulang, no? For 4,000 times.
Mapapatalon yun.
Ini-invite namin kayong lahat, basahin ninyo ang Book of Mormon.
Kung hindi kayo maniwala kay Joseph Smith, yan lang ay dahil nagpapaniwala kayo sa sabi-sabi ng iba. Huwag kayong padala sa ganyan dahil ikapapahamak ninyo yan. Basahin niyo yung Book of Mormon, yun daw ang kapangyarihan ng Book of Mormon. Doon nakasalalay yung kapangyarihan kapag buksan mo yan. Kapangyarihan ng Espiritu Santo na sabihin niya sa iyo, totoo yan dahil binasa mo at ipinagdasal mo. Pag hindi mo ginawa yan, walang mangyari sa buhay mo.
Patuloy kang magsasabi, ah, kalokohan lang kayo, nalinlang kayo ni Joseph Smith. Kami magpalinlang. Bira.
Grabe, may sarili naman tayong isip at ano.
Ako palinlang. Grabe.
Mag-isip naman tayo.
Umpisa pa lang, tinutuligsa mo sa polygamy si Joseph Smith. Kundi unahin mo yung mga patriarchs ng Old Testament. David, Solomon, Moses,
Si Moses, si Jacob, diba?
Jacob, si Isaiah, si Abraham.
Si Abraham.
Unahin mo yun. Si Raul daw tayo.
Hindi kayo napaisip nun? Bakit kaya sila inutusan ng Diyos na mag-asawa ng marami?
Oh.
Eh, hindi kinukontra ng Bible ang sarili niya. Kasi sabi niyo, mag-asawa ng isa lang.
Sasabihin niyo ba si Joseph Smith? Bakit niya sinunod yun? Eh, propeta yung tao, hindi naman ordinaryong tao yun eh. Subukan mo maging propeta, pag inutosan ka, susunod ka hindi. Oo, hindi. Propeta ka, sasabihan ka ng Diyos, sundin mo tong batas na to. Oo ka, hindi. Tingnan natin.
Ay, baka sabihin nila, ayoko.
Ay, hindi, kasi masasabihan ako na marami akong asawa.
Oo. <laughs>
<laughs>
Alamin niyo po ang dahilan. Narinig niyo lang, ang daming asawa ni Joseph Smith. Husga ka na kaagad.
Oo.
Dapat ang next thing that you should do, pagkarinig mo ha, bakit kaya? Bakit kaya maraming asawa si Joseph Smith? Alamin mo!
1890 pa pinatigil yung polygamy.
Oo.
Hanggang ngayon, gawa pa rin sila ng gawa na marami kayong asawa, marami kayo.
Ang tagal na.
Hoy, wala na yan, 1890 pa. Wala na yan ngayon. Ang punto natin, pag-aralan ninyo kung bakit pinatupad.
Bakit pinatupad at bakit ipinahinto?
Exactly.
Oo.
Tapos sasabihin niyo sa amin, 40 yung kanyang asawa. Baka nga hindi lang 40.
Oo.
Masyado kayong mapanghusga na. Alamin niyo kung paano, kung bakit.
At kung meron pa kayo nakikita nagpa-practice niyan, maraming asawa, alamin nyo ha, kung kami yun o hindi.
Hindi kami yun. Tama.
Ay, naku.
So,
Abangan nyo yung polygamy. Lalabas na.
yes. Sa susunod na ano ha. Oh, yung mga members dyan, sabi lang namin to ha. Kaya kami ganito dahil hindi nyo alam kung ano yung mga natatanggap namin, mga comments namin tungkol sa paniniwala natin.
Oo.
Pagtanggol nyo rin po yung ating paniniwala, hindi tatay-tahimik tayo.
Oo, isa pa yan, ano, yung...
Pinaglalaban ito ng mga propeta natin dati, tapos tatay-tahimik tayo. Di ba tayo nakikipagdebate eh?
Oo, hindi tayo nakipagdebate. Wala nga kami binabanggit dito eh. Oo. Intindihin nyo rin po yung stand po namin, ano. Oo, naiintindihan po namin kayo. Gusto nyo yung malumanay, mabait, respeto, ganyan, ganyan. Pero paano nyo po i-apply? Paano nyo isasagawa yung sinabing the truth of God will go forth boldly, nobly, and independent.
The truth of God will go forth boldly.
Oh.
Paano matutupad yung sinasabi ni Joseph Smith na the standard truth has been erected kung hindi tayo mag-declare ng gospel boldly, nobly, and independent?
Boldly, nobly, malalaman nila yan dahil sa atin.
Natin.
Eh ngayon, kung hindi tayo kikibo, ay walang mangyayaring independently na yan.
At hindi matutupad sinasabi ng propetang Joseph Smith. Tayo ang tutupad nun.
Tayo ang tutupad nun.
Tayo missionaries eh. Gising tayo.
Gising.
Isinalang na tayo doon ng 2 taon eh. Tapos kita, tayo-tahimik tayo. Paglaban nyo.
Sabihan kita ngayon, oy, Yung Joseph Smith ninyo, demonyo nakita niyan. Yung aklat ni Mormon, sa demonyo yan.
O ano sagot ninyo doon?
Sa demonyo kayo. Ano sasabihin mo?
Huwag niyo naman kami ganyan eh.
Ay, naku, lalo kitang apihin yan.
<laughs> Hindi naman po yan totoo.
Paano? <laughs>
Nalaniwala po ako na siya po ay totoong propeta. Huwag niyo po kami <laughs> ganito eh.
<laughs> Lalo kitang bulihin yan.
Ako, response ko, hoy! Pagdudahan mo yung duda mo.
Paano mo nasabing hindi sa demonyo yung sayo? Yan, ganyan mga sagot.
Ano ba reliyon mo?
Ano ba religion mo?
Para malaman natin.
Paano mo nasabing hindi sa demonyo yung sayo at yung sa amin ay demonyo? Sige nga, please, paki-explain mo.
Sige nga. Tama.
Oh.
Kasi yung tulad ng sinasabi mo, Francis, kung tayo ay gawa-gawa lang talaga, mas maganda yung gawa-gawa natin kaysa sa kanila.
Oo. Ay oo, dito ako.
Ang ganda ng kwento eh.
Ang ganda ng kwento, may istorya.
Walang contradiction.
Walang contradiction. Napakaayos ng organization ng church.
Napapaliwanag kung ano yung mga katanungan.
Oo.
Mas malaki ang ating tsansa na mapalapit sa Diyos. Ang nagwagi tayo, hindi magwawagi ang kampo ni Satanas or si Satanas mismo, hindi magwawagi kung ang Book of Mormon ay nagpapalapit sa Diyos. Ang gusto niya, lumayo.
Oo.
Bakit ngayon siya magpapalabas na sinasabi niyong aklat na galing sa Diablo kung mapapalapit lang ito sa Diyos?
Oh, isa pa. Oh, eh bakit kami napalapit sa Diyos?
Mission failed siya dyan.
Oh, ba't kami napalapit sa Diyos through the Book of Mormon? Sige nga.
Kung alam ninyo, kung hindi ko na lamang totoo yan, matagal ko nang iniwan ang simbahan.
That's right. Ako din ah.
Pagod na rin ako eh.
<laughs> Nako, lalo ako.
Eh, nalaman kong totoo yan eh. Kahit anong nangyari ngayon, dahil nalaman ko yan, hindi ko maidi-deny ang kapangyarihan ng Espiritu Santo na nagsasabi sa akin totoo yan.
Ikaw, Kuya Jack, pinanganak ka sa simbahan ito, no?
Yes.
Pero naging challenge din sa'yo na malaman mo dapat na totoo yan mismo. Kasi kung hindi, at aalis ka sa simbahan kasi hindi mo malalaman totoo.
Oo, paano ko ituturo yan? Exactly.
Mas matindi sa akin, Kuya Jack, kasi ako, bago ako naging miyembro, may sarili na akong simbahan noon. So, challenge na sa akin na hanapin ko kung totoo ba talaga yan bago ako umanib dyan sa simbahan yan.
Matinding challenge mo.
So, at saka marami akong mga give up na mga bagay, na mga masasama talaga. O ngayon, nandito ako ngayon.
Kasi nasubukan mo eh.
Pangalawang challenge ko, alamin ko pa ulit pa, tuloy-tuloy kung totoo talaga. Ay, nalaman kung totoo pala talaga.
Sino makakapigil sa'yo ngayon?
Oh. Oh, hindi na ako talaga aalis dito.
Kaya kapag binas nyo si Francis, aabangan kayo hanggang sa tulog ninyo, mapapanaginip pa kayo.
Yari kayo sa akin, sundan ko kayo.
<laughs>
Sundan ko kayo hanggang panaginip nyo. Grabe kayo manghusga. Huwag naman ganun.
Hindi kayo patutulogin ito.
Huwag kayo mang ganun, huwag kayo manghusga. Masakit yan. Kayo, husgahan ko kayo ngayon.
Kaya nga alamin namin kung ano ba ang reliyon ninyo.
Oh. Oh.
Yung mga nangunguna dyan, never naman kayo nagsabi kung saan kayo nakagagaling.
Kaya nga eh.
Bakit natatakot kayong malaman namin? Mas magaling kami mag-research sa inyo.
Nako.
Makakahanap at makakahanap kami ng butas kung sakali.
Although hindi natin sila inaaway, no, Kuya Jack, no? Talagang never, ini-invite namin kayo na alamin ang katotohanan nito.
Wala.
Yung bang sina-challenge natin yung isip nila ba? Na wag lang magstay sa iisang picture.
No. Buksan ninyo yung pag-iisip ninyo na ang Diyos ay maglalabas ng mga kaalaman patungkol sa Kanya na mas mapapalapit ka sa Kanya.
Oo. Oo. Di ba? Ayun, naintriga ka. Nagbibinyag sila sa patay. Di ba ngayon mo lang narinig yan? Eh di alamin mo kung bakit. O, pag-aralan mo. Tapos pag napag-aralan mo, iba pang mga aralin namin dito sa simbahan, at saka ka maggawa ng judgments. Ay, ayoko dito. Ito na lamang totoo eh. Oo.
Pero alam ko naniniwala ka kay Paul dahil si Paul nagsabi dyan sa 1 Corinthians 15 na sinabi niya, bakit sila ngayon nagbibinyag ng patay kung hindi naman nabubuhay ang patay?
O, tanungin mo sarili mo.
Eh para saan pa yung pagbibinyag ng patay?
O, tanungin mo sarili mo, paano mo sagutin yan? Sa Bible yan.
Sa palagay mo, si Paul hindi niya alam sinasabi niya? Eh dating mangungusig ni Jesus Christ yan.
Mamamatay tao yan.
Mamamatay tao yan. Hindi man siya mismo pumapatay pero nag-uutos yan para patayin sila.
Di ba?
Siya nga ang dahilan kung ba't namatay si Stephen.
O, di ba?
Siya ang nag-orchestrate nun para mapatay si Stephen.
Tindi, no?
So ibig sabihin si Paul, sasabihan ninyo na hindi totoo yung pagbibinyag ng patay, samantalang sinabi ni Paul, eh bakit pa sila nagbibinyag ng patay? And actually Saul, nung siya pa ay si Saul, ngayon na naging Paul siya, sinabi niya sa 1 Corinthians 15, bakit sila nagbibinyag ng patay kung hindi naman nabubuhay ang patay?
Oh, yun.
Para saan pa ngayon ang pagbibinyag ng patay?
Oh.
Meron yan. Ayaw nyo lang tanggapin na may gospel dyan.
Alamin niyo yung dahilan kung bakit nagbibinyag ng patay. At kung paano.
Tas,
Kasi hindi naman na-detalye yan sa Bible. Oh.
ngayon sasabihin nyo, hindi kami ang totoo. Sinusunod namin yung aral na alam ni Paul na merong pagbibinyag ng patay. Sa palagay ninyo, dahil meron lang isang talata sa Bible na nagsasabing merong pagbibinyag sa patay, gagastos ang The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints ng temples para lang magbinyag sa patay because of one chapter?
Oo. <laughs> Napaka ano naman, napaka vague naman nun na grabe.
Pakababaw nyo naman. Sinabi dito may binyag na ng patay, hindi magbinyag tayo ng patay. Kung hindi totoo ang gospel na yan, why would even people or even God spend billions of dollars just to create that building and effort natin?
Isa pa yan eh. Sa isang hindi totoong simbahan, hindi gagawin yan, Kuya Jack. Bakit?
Sayang ang pera eh.
Sayang ang pera, ibubulsa ko na lang yan. Oh.
Kapag nagbinyag ka sa mga patay, proxy yan, tulad ng sinabi natin. Gumagamit ng damit yan by proxy in behalf of. Ibig sabihin, dadamitan mo ng puti yan para mabinyagan mo siya, parang ganon.
Oo.
Ilan yan sa isang araw ang gumaganap yan sa buong mundo?
Oo.
Gaano kamahal ang sabon niya? Operations ng kuryente, tubig. Nagbabayad ba ang mga patrons dyan? Yung mga nagbibinyag dyan, nagpo-proxy? Hindi binabayaran yan dyan. Walang sumisweldo dyan.
Exactly.
Paano mo gagastusan yung mga pumapasok na tao dyan? Dahil sa isang talata na nakalagay doon sa Bible, na sinabi ni Paul, na hindi pa matanggap ng lahat ng tao, sino ang magpapatakbo ng ganyan?
Grabe, no?
Nagko-construct pa tayo ng maraming temples sa Pilipinas, 13 temples. Tatlo doon operational na. Meron pang 10 darating. Dahil sa isang talata? <laughs> Babaw naman nun.
Yes.
Sa ulitin, salamat po.
Maraming salamat.